Ay, pabilan nga ako. May pang spaghetti kayo? Apo, yung may sauce. Hello po mga kadilag!
At Kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay narito po si Kagwapo lang at dinadaanan po niya ako. Isasama daw po niya ako sa tabing dagat.
Ayan. So tayo po pupunta ngayon tabing dagat dahil ngayon po mga kadilag, kahapon po ay 50th wedding anniversary ni nanay, ay ito po ay extended celebration.
Oh.
So may kaunting banlaw mga kadilag.
<laughs> Kumbaga kahapon ay meron sa inyo. Tapos ay ngayon.
Oo.
<laughs>
Sa tabing dagat. So yun ay extended celebration at parang doon man ng halian mga kadilag. So tayo ay pupunta at sisilip para makiisa doon.
Ayan, at mainit po ang panahon ngayon. Ayan, kaya ako'y magdadala ng payong at gagamitin ko na tong giveaway.
Yan.
<laughs> Wow, maganda pala tong payong na ito, han eh. Pupunta na po kami doon sa tabing dagat. Makikilunch. Mabagal lang po kami at may payong. Mainit ang panahon. Nandito na po kami sa I Love General na car.
Ba, narito rin pala ang tatay ay.
<laughs>
Oh. <laughs> Yan.
Tatay.
So ito ay extended celebration para sa 50th wedding. Yan. <laughs> Kakain na po muna kami ni na Ate Leia at si Cadillac. Yan, dito na tayo muna. Dito naman pala yung maginhawa, hanit may aguho. Yan, meron ditong pine tree.
Ay, sin, may dala kang pera diyan.
Ano Kuya RJ, ang iyong iihawin?
Ay, yellow pin ang isang dala ko.
Wow, may yellow pin palang dala si Kuya RJ.
Ba, nga, ba yun ako ya. Kala ko init.
Oh. <laughs>
Nakain na po ako. Sa lags pa yung nakuha natin ng pagkain.
Yan, so kuha ka ng patatas. Ako ang, pag nasa probinsya, ako ang iyong nutritionist. Yan, kuha ka ng kaunting patatas at yung maganda sa kalusugan.
<laughs>
Ako ang nutritionist mo pag ikinarito. Oh, meron ditong litson.
Yeah.
So, kaunti lang, ha. At ako ang nutritionist.
<laughs> At ikaw ang nutritionist ni Mahal.
Ako nutritionist ay.
<laughs>
<laughs>
Much, much, much later.
Ayan po mga kadilag, at kami po ay bumalik po muna dito sa bahay ni Kagwapo lang. Galing nga po kami sa tabing dagat.
So kami po muna ay bumalik mga kadilag dahil doon naman po ay nagtatagay na. Kami naman po hindi nagtatagay ni Kadilag.
Oo. Tapos ay nakaalis na din sila Kuya AK, Ate Lea.
Saka si na PM, ako si Mahal. At tayo naman mga kadilag ay babalik na lang doon pag mamayang hapon.
Oo. Mamaya, pag dumating na sila Ate Chula. <laughs> At ngayon naman po ay may pupuntahan kami ni Kagwapo lang.
Yan.
Kami po ay mamamalengke, magpapasama ko sa kanya dahil mamimili tayo ng handa. At kamakailan ay mayroong nagpadala ng panghanda para sa birthday niya.
Wow.
At gusto niyang i-celebrate yung birthday niya kasama natin. At nakakatuwa naman siya ay si Tita MJ.
Yan.
Thank you po.
Salamat po Tita MJ at talagang yung pagsi-celebrate ng birthday extended hanggang dito rin, ano mga kadilag. So, abot hanggang dito.
Abot hanggang dito mula San Diego, California, abot dito sa <laughs> General Nakar.
Yeah.
Thank you po. Gusto daw niyang maghanda para sa mga bata. Yan, meron doong ang request ni Tita MJ na handa ay spaghetti, pansit, chicken, fried chicken, cake.
Cake.
Ayan, tapos ay meron ding ice cream.
Yan. Yan. So, thank you so much po Tita MJ at advance happy birthday sa iyo.
Advance happy birthday po.
At salamat po, tiyak na matutuwa yung mga bata dito mga kadilag sa kaarawan ni Tita MJ.
Oo.
So ano, tayo mamamalengke na?
Kaya ako magpapasama sa iyo dahil bukas ay ikaw ay may pasok na. Ay ngayon yung best time para tayo mamalengke na.
May pasok na.
Gawa ng mas maganda din na yung lulutuin.
Iba kapag kalutong bahay.
Lutong bahay. <laughs> Oo.
Yan.
Tapos ayun nga, ikaw ay may pasok na bukas. Pero ikaw ay sa hapon ay available.
Bukas ay half day lang kami dahil merong pinirmahan noon ng Malacanang na bukas pala ay family day.
Ah, okay. Oo. Oo.
So parang hapag, parang ganun, parang hapagkainan o kainan day, pamilyang kainan, parang ganoon.
Oo. Ay, tamang-tama at kainan niya mapupunta ng bukas.
Ayun, no. So sakto rin doon sa celebration ng birthday ni Tita MJ.
<laughs> Oo. Tita MJ. Tapos ay sakto nga din na tayo ay ngayon mamamalengke. Para bukas ng umaga ay magluluto na ako.
Ayan.
At yung lulutuin lang naman ay yung pansit, spaghetti, yun, nasa yung chicken.
At yung manok.
Oo. Kaya yun po, kami po ay mamamalengke na.
Let's go!
May ref naman dito sa bahay.
Narito na po kami sa palengke, mga kadilag. Tayo ay mamimili na.
Ay, dun sa gatas. Hindi na kita mamili.
Okay.
Ibibigay mo na lang sa akin 34.
Pansit ito. Yan.
Parang masarap ay may ganito.
Oo nga, dagdagan mo. Pang ano, pampadami.
May pang spaghetti kayo? Apo, yung may... Ayun po, araw yan. Siguro ito kilos lang.
Na spaghetti.
Oo, ang dami na yun.
Oo, 2 kilo. Yun.
Tapos po ay hotdog.
Yan.
Ay, meron po sa tindahan. Sa tindahan na lang ni tatay.
Ano pang wala?
Ayun, Eden.
Yun, Eden.
Cute na babanggit ni Kuya.
Oo. Kuya, ano pa po ang mga ingredients?
<laughs> Oh.
<laughs>
Ay, ano ah, ito ah, squid ball sa pansit.
Yan. Ay, gulay. Mag-ano ka ng gulay.
Pero sa tapat.
Ah, ito pala, may gulay yan.
Gulay.
Pang pansit.
Oo. Sige kuya, yan lang. Ano po? Meron na sa tindahan.
Meron na. Yan. Thank you, kuya.
Dito na tayo bumili ng gulay.
Maganda palang bumili dito.
At
Nagre-recommend na ng mga ingredients. Ay.
ito yung sister company nung nasa tapat.
Ah, ito.
<laughs> Joke lang.
Yan. Dito tayo sa sister company.
<laughs> Ano po? Ito po.
Yan. Isang carrots po.
Carrots. Dalawin natin para...
Yun.
Asan po inyo sa'yo? Ay, ito.
Ayan. Sayote.
Yung kalko.
Repolyo.
Cute naman ito. <laughs> Ito na may repolyo.
Oo nga, ano.
<laughs> Parang ginanain ani.
<laughs> Yan. Repolyo.
Lahok ng pansit. Beans pa, ma'am. Beans.
Beans.
Ay, sige po yun. Ito po ate. Kalamansi.
Oh, yan. Pampiga.
Masarap ay may kalamansi ang pansit.
Pampiga.
Malalaki yung kalamansi, yan yun.
Yan, binabayaran na po ni Kadilag yung gulay.
<laughs>
Kagandahan naman na ito ay tapatan lang ni Kadilag.
Ganun magandang bumili para
Oo, kompleto na kaagad yung ating mga kailangan na sangkap para sa ating lulutuin bukas.
ano,
Yan, thank you po.
si Kuya na po.
Yan, salamat po kuya. Oh. So, yung iba ay bukas na lang natin bilhin at oh, saka
At yung iba na may panglahok na lang. Kasi yung iba ay nasa tindahan ni Mama.
available sa tindahan po ni Jinky Store.
Store.
<laughs> Saka pwede din bilhin doon sa atin, ha, ni mga kadilag.
Let's go.
So, yun, okay na po kami. At kami po ay pauwi na, mga kadilag.
Ito na po yung aming pinamili.
Yan, let's go. Salamat po.
Kami ba'y pumunta dito ay hindi na mainit.
Mainit pa.
Oo. At pabalik na po kami sa Nakar.
So, yung iba na bibilhin natin, halimbawa yung ice cream, oh, bukas na lang para hindi din matunaw.
Ay bukas na. Oo, para fresh. <laughs> Oo. Yung cake.
Tapos ay yung manok, yung cake ay ganun din para mga fresh, mga kadilag.
Ganon din yung cake. Oo.
So, ayun, let's go.
Binilhan lang po yung ibang mga lulutuin para bukas ng umaga. Yan, at kami po yung magbubuko dito sa may tabing kalsada.
Parang masarap itong buko.
Buko juice muna. <laughs> Dalawa.
Gusto mo ng natto.
Nang ano?
Donut.
Donut, nasaan?
Doon.
Ah, sa bakery.
Sa bakery.
O sige, pwede. Ibili po kami.
Dalawa pong buko.
Dito po talaga eh, sariwa.
Fresh na buko.
Buko.
Sariwa.
Purong buko.
Oo. Ayun, may nag-ano pa.
<laughs>
Araw-araw po. Saan po galing ang inyong pong buko? Ah, yan po.
Lagi po kayong sold out, honey.
Laging sold out. Masarap pati ang buko nila.
Oh, hindi nilalagyan ng <laughs>
Ng sugar, ng ano. Talagang puro. Ating sinasabi kay nanay para medyo dagdagan yung <laughs> Na lang po na para medyo dagdagan pa
<laughs>
Kung bandang huli na.
ng... <laughs> Magkano po ito?
Pero may libre. Yan lang isa.
Oh, 10 pesos na ang mga kadilag.
10 pesos.
Fresh buko na.
Cheers. <laughs> Cheers.
Cheers. Thank you po.
Refreshing.
Ah, gusto mo ng donut?
Ito.
Ayan mga kadilag, at bibili din daw po si Kadilag ng donut. Parang cravings ang donut mga kadilag. May donut daw sila, Kadilag. Ay, yung favorite mo, Logs. Bueno, eh, meron doon eh, sa gilid, tingnan mo. Meron doon.
Ay, dalawahin mo na pala ay.
Yan. Craving satisfied. <laughs> Anong binili mo?
Donut at saka egg pie.
Yan, favorite ni Kadilag.
Gusto mo dito na tayo kainin o dito na
Oo, dito na. Dito natin kainin. Para dire-diretso mga kadilag.
Donut for you. Bavarian daw yan.
Wow.
Tapos ay isang egg pie.
Your favorites. Yan, kain po tayo.
Favorite ko po ay egg pie.
Egg pie ang favorite po ni Kadilag. Yan. Kakain na po muna kami mga kadilag.
Baba ka muna.
Sige. Ano, kamusta? Sarap.
Okay naman.
Ano yan, Bavarian din.
Kainin mo na din sa'yo. Kinakain naman po nilog sa yung egg pie.
Sarap.
Ay, yung akin ay mamaya. Save the best for last.
Yeah. <laughs>
<laughs> Pabalik na po kami at sa daan ko na lang po kakainin tong egg pie. Let's go! Narito na po kami sa bahay, mga kadilag. <laughs> At naririto na din po yung aming mga pinamili. So, bali bukas po, yan maluluto. At bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo.
Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!
Bye-bye!